Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Guys, sa video natin ngayon ay ituturo ko sa iyo kung paano ang tamang pagmamasilya kapag ganyang kalaki na ang gap, lalo't dyan sa may hamba. Kaya tara guys, samahan nyo ko at simulan natin agad! So guys, yung nakikita nyo na yan ay yun yung kabilang panig nung nakita nyo kanina sa intro. Bali, pansin niyo, ay, ang laki ng siwang at tagos na yung liwanag niya, di ba? So ang unang gagawin natin dyan siyempre ay lagyan natin ng masking tape. Medyo malapad nga lang ang ginamit kong masking tape. Kung napapansin nyo ngayon, kung ang gagamitin yung masking tape ay medyo maliit lang, yung mga unuan size, ay lagyan nyo lang ng dyaryo sa dulo para kung ano man ang gagamitin nating pangmasilya ay makasigurado tayo hindi maapektuhan o marurumihan yung ating hamba. So tara guys, at ipapakita ko sa inyo kung anong gagamitin kong pangmasilya dyan.
A few moments later.
So guys, yan ang gagamitin natin na pangmasilya, ang polituff body filler. Guys, pag bumalik kayo niyan, palagi ang may kasama na hardener, yung nakalagay ba sa parang lalagyan ng toothpaste. Guys, kung kulang pa ang nalalaman mo o hindi ka pa sanay gumamit ng polituff body filler, meron akong video tungkol doon. Iiwan ko ang link dyan sa comment section at meron din kayo makikitang link sa taas ng video na to. Eh, pakabisita mo na lang. So guys, umpisa na natin ang pagmamasilya dyan sa ating hamba. Bali, yung polituff na nakikita nyo ay nahalo ko na yan. Bali, pasensya na kayo kung hindi ko naipakita sa inyo para hindi na rin masyadong mahaba ang ating video. So guys, dyan sa pagmamasilya naman, kailangan magpo-focus kayo dun sa pinakagap niya. Kumuha kayo ng paleta or kahit spatula at doon kayo mag-focus doon sa siwa nga, ano. Tapos medyo bibigyan nyo siya ng diin para yung ating polituff ay makapasok mismo doon sa pinakasiwang niya. Pagkatapos kumuha kayo ng kahit yung maliit ba na spatula, tapos kayo rin siya papataas. Sa pagkayod nyo guys, mararamdaman nyo na yung iba pang polituff ay kusang pumapasok na doon sa pinakasiwang. Bali, yun ang pinaka-importante niyan. Kailangan na mapuno yan. Kahit mga kalahati pala, okay na yan. Kasi sa kabilang side, mamasilyahan din natin ng polituff yan. Yan sa pagmamasilyang ganyan, hindi naman makukuha yan sa isang mano lang. Bali, dalawang mano or tatlo. Depende yan sa inyo na nagmamasilya. Yan pagkamasilya, hagurin nyo. Huwag nyo rin hayaan na may maiwan pa doon sa pinaka-tape niya. Hagurin nyo na lang yan. Basta ang importante, habang hinahagod nyo siya, siguraduhin nyo na yung polituff ay pumapasok doon mismo sa pinaka-gap niya.
1 hour later.
So guys, pansinin nyo, natapos ko na. Bali, hindi na nakikita yung liwanag na tumatagos kanina, di ba? So pasensya na kayo kung di ko naipakita sa inyo kung paano ko minasilyahan yan. Bali, 3 beses kong minasilyahan ang bawat panig niyan. Yung sa kabila, 3 beses din. Dito, 3 beses din. Pansin nyo lang guys. Ngayon, hintay lang natin matuyo yan. Pag natuyo na yan, hindi naman gano'ng katagalan yan eh. Siguro mga isang oras hihintayin ko lang para makasigurado ko na tuyong-tuyo na yan bago natin siya lilihahin. Eh, pag natuyo na yan, ay pag natuyo na at lilihahin na yan, mungkahi ko sa inyo na pahiran nyo muna siya ng lacquer thinner. Pagkapahid nyo ng lacquer thinner, gamitan nyo siya ng 100 grit na liha na floor sanding. Importante yung lacquer thinner na ipapahid nyo dyan sa polituff na yan. Kasi pag hindi nyo ginawa yon, yung polituff na yun, kakapit lang yun dun sa liha, hindi masyadong maliliha yun. At saka maaksayado dyan sa liha. Pero kung lalagyan nyo yan, papahiran nyo muna ng lacquer thinner, magiging madali lihahin yung polituff na yan. So pagkalihan yan, gagawin pa tayo. So guys, ito na yung sinasabi ko sa inyo kakaiba. Kasi matapos kong lihahin yung polituff na yan, ang ginawa ko naman ay nagmasilya ako ng skim coat tulad ng nakikita nyo. Tignan natin kung ano magiging reaksyon niyan. Kasi ang mangyayari dyan sa skim coat niyan, pag natuyo yan, lilihahin ko yan. Kapag tapos naman ng lihahin, papahiran ko siya ng flat latex at pagkatapos saka natin siya pipinisin ng semi gloss latex. Titignan natin sa bandang dulo kung ano ang mangyayari dyan, kung matutuklap ba or magiging epektibo pa. So, hintay ko lang matuyo yan at pagkatapos saka natin lihahin. What? So guys, natapos ko nang lihahin yung ating project na yan. Ngayon, nililinisan ko naman siya sa pamamagitan ng walis tambo para maalis ba yung mga alikabok ng skim coat na naiwan dyan o naakapit dyan sa ating dingding.
So ayan guys, malapit na matapos. So pagkatapos na yan, magpapatuyo tayo. Tapos ipapasalihan natin at papahiran natin ng semi gloss latex.
1 hour later.
So guys, yan ang gagamitin natin na pan-top coat, ang semi gloss latex. Bali yung kaninang ipinahid kong primer ay natuyo na. Pagkatapos ipinasaliha ko siya. Tapos pwede na siyang pahiran ngayon ng top coat. Bali dalawang beses natin siyang papahiran ng top coat. Pero pagkatapos ka sa unang pahid, maghihintay ka muna siyempre na matuyo ito. Depende na lang sa panahon o sa lugar nyo. Siguro mga 2 oras para nakasigurado tayo na tuyong-tuyo na to bago tayo magpahid ng ikalawang pahid. So guys, ayan o, bali natapos na yung unang pahid natin. Bali maghihintay lang tayong matuyo. Siguro mga isang oras o 2 oras bago tayo magpahid ng ating pinaka-final na coat.
So ayan guys, so bali na lagyan natin siya ng top coat ng 2 beses. Pagkatapos tinanggal ko na rin ng masking tape. Ngayon mag-iintay lang tayo ng matagal, medyo 4 o 5 oras. Yung bang iintay natin siyang matuyo ng husto para malaman natin kung ano ang magiging resulta, kung matutuklap ba siya o hindi. So tara at hintayin lang natin siya matuyo.
<laughs> Yeah, boy.
So bali ayan guys, so natapos na yung ating project. Bali, nag-intay ako ng mahigit na 5 oras para makasigurado tayo na talagang tuyong-tuyo na yung ating ipinahid dyan sa masiwang na yan at para di malaman natin kung magkakaroon to ng reaksyon. Kung mapapansin nyo rin, pati yung mga naiiwan na konting masking tape dyan sa pinakaguhit ng ating hamba ay tinanggal ko na rin. Kaya tignan nyo, naging maayos naman ang resulta. Guys, kung nakatulong sa iyo ang video na to, baka naman po pwedeng bigyan mo naman ako ng isang like. At kung meron kang concern tungkol sa ating topic, eh, pa-comment down below mo lang. At kung interesado ka sa mga ganitong uri ng topic, mungkahi ko ay mag-subscribe ka sa aking channel. Pakipindot mo na rin ng notification bell upang ikaw ay maging updated sa mga darating ko pang mga video. So, hanggang dito muna lang tayo guys ha. See you around guys! Bye-bye!